Pang-birthday mo, para pagbalik ko dito, ay wala na, 50,000 na eh.
Salamat po, Lord. Isa na nga na akin sinasabi kanina. Lord, oo, totoo yan. Sana may dumating man dito bibili ng kahoy namin. Makabili ako ng bigas. Salamat po. Dinasal ko talaga yan.
Oh.
Panginoon, sana may pupunta dito bibili ng kahoy para kami makabili ng bigas. Bayaran namin sa ilaw. Uy, salamat, salamat po, salamat.
Oh, <laughs> walang ano man.
Tininig ni Lord ang aking dalangin.
Opo.
Salamat po. Salamat, Panginoon. Salamat sa iyo, Lord.
Opo, Nay.
May hinatag ang tao dito pumunta.
Opo.
Makatulong sa amin. Salamat sa inyo. Salamat, salamat sa inyo.
Opo, Nay.
Pagpalain kayo ni Lord.
Opo.
Ang tao nga marunong tumulong, pinagpapala ng Panginoon.
Opo.
Iniingatan kayo.
Salamat sa Panginoon.
Salamat po.
Huwag tayo mawala ng pag-asa, Nay.
Oo.
Laban lang tayo, ha? Hindi natutulog si God. Hello po.
Daddy.
Magandang hapon po. Kumusta kayo dito, Nay?
Ay, nasi Kuya! Dito po, may ano, na-stroke nga matanda na.
Pali ka. Alalayan mo si Papa mo.
Ha?
Yung asawa.
Ano nangyari sa asawa mo, Nay?
Hindi na, hirap na mga na, yung hirap.
Halika kaya! Hindi na makalakad na po, Daddy, oo.
Ha?
Pali ka, dandahan lang. Ito niya kabilang, yung dito, ito.
Kayo po, Nay. Anong pangalan niyo po?
Lilibit po.
Ano niyo po si Nanay?
Ano, ate.
Ay, ate, magkapatid kayo. Siya panganay.
Hindi. Ano sa kanang asawa ko, kanang pinsan.
Magpinsan sila ng buo, yung asawa niya.
Ikaw at saka yung si tatay magpinsan.
Oo, ang asawa ko po, magpinsan dito.
Ah, magpinsan din.
Magkapatid namin po, oo.
Parang bilas ang tawag.
Oo.
Ay, Moy, alis dyan eh, Moy.
Ito lang kasi ano ko, kasi kawawa nga ito po.
Dito ka umupo pa.
Bakit?
Wala na.
Ha?
<laughs> Nakakaawa. <laughs> Nakakaawa ko yung kuya lagi ko.
Nakakaawa.
Alis na kami. Alis na.
Hindi to ya.
Dandahan, dandahan.
Ano nangyari kay tatay, Nay? Anong nangyari?
High blood.
Upo ka, tay. Kaya pa?
Dandahan.
Kaya pa.
Sayang si tatay, no?
High blood.
Na-stroke, maaga. Ba't ka na-stroke, tay?
High blood, high
Upo ka, Nay. Nay, upo ka dito. Tabi kayo ni tatay.
Eh, di ano, sa pangangangkong noon, bilang
blood.
Ano nangyari sa'yo, tay?
araw.
Ba't na-stroke?
High blood.
Ah, high blood. Oh. Mahilig siguro si tatay sa matataba. Ha?
Minsan, minsan.
Minsan-minsan. Nay, kumusta na, Nay?
Ito, ayun ako, pumayat din. Kay kagagaling ko lang sa sakit. Mga 2 buwan ako gumaling, siya rin ang sumunod.
Ay, oh.
Na-stroke.
Ay, mga anak niyo po.
Ay, may mga asawa na. 3 lang naman anak ko.
Ito ang bahay niyo.
Oo.
Paano kayo nabubuhay ngayon, Nay?
Mga kapitbahay nagbibigay sa amin, tapos mga anak ko. Hindi makapaghanap buhay na.
Opo, senior na eh.
Kaya, Ang hirap po sa buhay namin. Minsan di kami makakain ng hapunan. Totoo yun.
Bakit?
Kasi minsan wala. Minsan walang makapagbigay.
Mm.
Pero tiniis lang namin mag-asawa yan. Siyempre, ganun lang ang buhay.
Mm.
Minsan mga anak ko, wala din. Kaya, ito, sabi ko nga nin, sana gumaling ka na. Kasi nagtatanim pa kami ng talbos.
Mm.
Kaya lang matubig yung likod namin, hindi kami nakapagtanim. Eh, nagkataon nagkasakit kami halos magkasabay. Hindi na kami nakapaghanap buhay.
Pero kung hindi sana na-stroke si tatay, kaya pa magtanim, no?
Oo.
Malakas pa sana.
Mm. Siya lang.
Pero mukhang mild stroke pa lang naman, kaya pang magamot. Exercise.
Oh, exercise. Tapos pinipisil ko yung iyakuan.
Oh.
Kalahati.
Mahirap.
Po?
Kalahati.
Kalahati.
Mm.
Mahirap bang igalaw na yung kalahati mo tayo, yung katawan?
Hindi na nakakakuan, hindi na ito na isang kamay.
Ay, yung isang kamay, ganyan lang, hindi mo na ma-straight tayo.
Mm. Hindi, ganyan na lang siya.
Ah, ganyan na lang.
Kaya,
Pati yung paglalakad na apektuhan.
mm.
Kaya mahirap, no? Kalahating katawan talaga, ano?
Mm.
Malakas pa sana si tatay kung hindi na-stroke.
Hindi, kaya kami nagtatanim ng, naggangangkong kami.
Opo.
Pero kay wala man kami magagawa kasi siguro ang Diyos naman ang andyan naman ang Diyos din tutulong sa atin.
Opo.
Hindi man tayo pinapabayaan ng Panginoon.
Opo.
Kaya nga ni ako nga ni, alam mo ako, muntik na talaga ako. Muntik, muntik na ako.
Mm.
Ang paghinga ko, dalawang beses ng gabi. Isang beses ng gabi ako, inatake sa sakit.
Mm.
Ganyan lang ako. Tapos sa pangalawang atake uli, unti na na akong hininga.
Mm.
Mahirap na huminga. Mga kapitbahay ko, dyan na sa kuan. Tapos pinainom nila ako ng tubig.
Mm.
Sabi ko, Lord, tulungan mo pala ako nga mabuhay pa.
Mm.
Luguyan mo pa ang buhay ko. Awa ang Diyos naman.
Ilang taon na po ba kayo, Nay?
76.
76.
Ngayon Sabado, birthday ko, 76 na ako.
Ay, gano'n. Si tatay, ilang taon na?
66.
So, bukas Friday na. So, birthday mo na. Anong handa ni nanay?
Sus, Marsante. <laughs> Ano ba ihanda?
Hmm?
Wala mga kami kapira-pira, Ginoo Diyos ko.
Oh, babalik sana ako dito, may handa eh.
<laughs> Kung may pera lang sana.
Ha, pag birthday mo. Running 77 ka na, Nay.
77 na talaga ako. Oo, hindi, 76 sa Sabado.
Oh. Ah, running 76.
Mm. Pero hindi ko naman yan kinuha kahit walang handa. Basta palakasin lang ako ni Lord.
Tama.
Pagalingin lang ng husto, pati asawa ko.
Ang importante yung kalusugan natin, no?
Oo, kalusugan natin kahit walang handa.
Basta hirap talaga.
Ang hirap ng buhay dito, Nay, no? Mas lahat. Lahat, puro kangkong ang hanap buhay.
Kung hindi ka makapangangkong, kagaya ngayon, hirap sa kangkong.
Opo.
Hirap talaga. Eh, kagaya sa amin, hindi lang kami makapaghanap buhay. Minsan nanghihingi ito, taga-suporta na sa akin.
Oh, yung bait naman ni ate.
Bigas, tinapay, kape.
Oo. Huwag lang tayo mawala ng pag-asa, no?
Ay, hindi.
At least, may mga anak kayo kahit papano nakapag-abot-abot.
Dahil, oo. Nag-awat lang. At saka, may Panginoon tayo nga tutulong.
Opo.
Hindi tayo pababayaan ni Lord.
Gagawa't gagawa ng paraan si God, no?
Oo.
Hanggat ikaw ay naniniwala sa Kanya.
Ay, ang Diyos, kailangan tayo manalig sa Kanya.
Opo.
Dahil ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng lakas.
Opo.
Kung wala siya, paano naman tayo? Hindi tayo niya pinapabayaan. Sa last ng oras, nandyan ang Panginoon. Akala ko nga ni, ay, ito nga ni, naku, nag-upo lang kami ng umagang-umaga.
Opo.
Tapos, nag-almusal, nagkape, gumanyan na.
Inatake siya.
Agoy, bigla na lang, nangisay. Tapos, ayan, hirap na, ayan ang kaagad. Hirap na agad siya.
Try-try mo lang tayo, unti-unti, exercise mo sarili mo. Mild tapos medyo iwas sa kanin, wag masyadong, oo, unti na lang, budget, diet na lang tayo, no? Although, madaling sabihin eh. Pero sa kagaya nating mahihirap, talagang masarap kumain ng kanin kasi yun na yung doon tayo sumasandal eh, no?
Oo.
At saka sa mga mahihirap, yung mga kababayan, no? Kagaya natin mahihirap, yung real talk yan. Parang hanggat kaya natin, sige. Kasi tinitipid nga yung budget, hindi tayo nakakapagpa-check up. Kaya nagugulat na lang tayo minsan, na-stroke tayo, no? So, pag-pray na lang natin na, no?
Oo, sa Panginoon.
Tsaka, oo. Pero malakas pa si tatay, exercise lang.
Yun lang ang sinasabi.
Makakabawi yan sa gabay ng Panginoon, no?
Oo.
Pumunta ako dito, Nay, para pasyalan yung mga senior kagaya nyo. Kaya ito may regalo ko sa inyo, no? Pang-birthday mo, para pagbalik ko dito, ay wala na. 50,000, Nay.
Salamat po, Lord. Isa na nga na akin sinasabi kanina. Lord, oo, totoo yan. Sana may dumating man dito, bibili ng kahoy namin. Makabili ako ng bigas. Salamat po. Dinasal ko talaga yan.
Oh.
Panginoon, sana may pupunta dito, bibili ng kahoy para kami makabili ng bigas. Bayaran namin sa ilaw. Uy, salamat, salamat po, salamat.
Oh, <laughs> walang ano man.
Tininig ni Lord ang aking dalangin.
Opo.
Salamat po.
Oh, umiyak si tatay.
Diyos ko. Talaga yan, panalangin ko kagabi pa. Lord, sana may pupunta dito, Panginoon. Bibili ng may manok kaming maliit. Hindi makabinta. Kung hindi yung kahoy na may bibili para makabili kami po ng bigas.
Oo. Opo.
Makabayad kami sa ilaw.
Salamat, Panginoon. Salamat sa iyo, Lord.
Opo, Nay.
May hinatag ang tao dito pumunta.
Opo.
Makatulong sa amin. Salamat sa inyo. Salamat, salamat sa inyo.
Opo, Nay.
Pagpalain kayo ni Lord.
Opo.
Ang tao nga marunong tumulong, pinagpapala ng Panginoon.
Opo.
Iniingatan kayo.
Salamat sa Panginoon.
Salamat. Oo.
Huwag tayo mawala ng pag-asa, Nay.
Oo.
Laban lang tayo, ha? Hindi natutulog si God. God.
Hindi, kasi dininig niya ang dalangin ko eh.
Opo.
Salamat sa Diyos. Salamat talaga. Pagpalain kayo ni Lord.
Mm.
Bigyan pa kayo ng
Ingat ka, tay, ha? Baka high blood din ka ulit. Ha? Okay ka lang, tay?
Salamat, Panginoon.
Ayos lang, ayos lang.
Opo. Laban lang, tay, ha?
Talaga.
Sige.
Ayos lang.
Kaya ang Diyos talaga, marunong ka talaga pag ikaw manalangin, marunong makinig at tumulong sa atin nga naghihirap.
May awa ang Diyos. Opo. Opo. Mm.
Hindi ko sa katakalain nga makarating kayo dito. Akala ko lang nga, bago nga ako natulog. Sana may dumating ang bibili ng amin kahoy ito.
Mm.
Makabili man lang kami mamaya ng bigas.
Ah, walang bigas.
Ay, hindi mo pala. Oo, bigas. Bigas ang mahalaga talaga.
Opo.
Kaya minsan di kami makakakain.
<clears throat> Hindi kami ang pagdala ng bigas dito, Nay, kasi first time kong pumunta dito tsaka malayo lakaran.
Oo, totoo.
Tatakot pa kami magtawid-tawid. Pero may awa ang Diyos.
Salamat sa Panginoon.
Baka pagsabalik namin, magdadala ako ng karagdagang tao para mapagbuhat ng bigas.
Salamat. Pagpalain ka ni Lord. Pagpalain ka gayon ni Lord.
Opo.
Bibigyan ka ng mahabang buhay pa. Ingatan ka sa iyong paglalakad.
Opo. Sige, Nay, ha. Maraming maraming salamat.
Oo.
Papasyalan ko pa yung mga iba natin mga kababayan.
Oo, sige, salamat.
Ingatan po kayo ng Panginoon.
Oo, salamat.
Happy birthday po, advance.
Oo, sige, salamat.
Ha? Salamat po. God bless po.